Bakit mahalaga pa rin ang pagmamano? Panahon na naman ng Kapaskuhan. Marami na naman mga bata ang uutusan ng kanilang mga magulang na mag-bless sa kanilang ninong at ninang para mabigyan ng aginaldo. Hindi na bago sa kultura natin mga Pilipino ang pagmamano. Ngunit, pansin mo rin ba na hindi na ito masyadong laganap ngayon? Maliban na lang tuwing Kapaskuhan. Bakit nga ba mahalaga pa rin ang pagmamano sa kasalukuyang henerasyon? Tara, alamin natin. Bahagi ng kultura at kaugalian natin mga Pilipino ang pagmamano. Mula ang salitang mano sa Spanish word na kamay. Sa madaling salita, ang literal na translation ng mano po ay kamay mo po. Sa pamamagitan ng paghingi ng kamay at pagdampi nito sa noo na ipapakita natin ang respeto, paggalang at pagmamahal natin sa mga mas nakakatanda. Mula sa pagkabata, tinuturuan na ang mga Pilipino na irespeto ang mga matatanda, kapamilya man o hindi. Unfortunately, hindi na ito common sa panahon ngayon. Isa sa mga dahilan nito ang paglaganap ng teknolohiya at globalisasyon kung saan naiimpluwensyahan ang kaugalian ng mga kabataan. Isa rin sa mga dahilan ay ang pagkabisi ng mga magulang kung saan hindi na nila consistent na natuturuan na magmano ang kanilang mga anak. Nagbago man ang panahon, mahalaga pa ring ituro sa mga kabataan ang pagmamano. Hindi lang tuwing Pasko, kundi sa pang-araw-araw na buhay. Para mapanatili ang tradisyon at kultura natin mga Pilipino. Sa pagmamano, matututo ang mga kabataang maging magalang at mapagkumbaba. Hindi lang sa isang simpleng tradisyon ang pagmamano, kundi isang paraan upang lumaking mabuti ang isang tao. Kaya naman, huwag nating putulin ang kahanga-hangang tradisyong ito. Huwag mag-bless dahil may kapalit. Mag-bless dahil ito ang tanda ng respeto. Kasabay ng layuning ibalik ang tradisyong pagmamano, minabuti ng Aliw Broadcasting Corporation ang paglulunsad ng isang kampanya na magpapaalala na gawin pa rin natin ang kaugaliang ito sa lahat ng kabataan at Pilipino. Abangan sa lahat ng aming mga programa, interviews at commercials sa D W I Z eight eight two A M Metro and Mega Manila, sa lahat ng D W I Z News F M sa buong Pilipinas, Home Radio ninety-seven point nine at mapapanood sa Aliw twenty-three nationwide. Asahan din sa lahat ng aming mga digital platforms ang mga paalalang ito. Kaya samahan mo kami sa hangaring ibalik ang kaugaliang ito dahil naniniwala kami na isa ito sa dapat ipagmalaki bilang isang Pilipino. Kaya tanungin natin ang ating mga sarili, tanungin natin ang kabataan. Nagmano ka na ba? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.